Inahin is namisa. Titingnan natin at titingnan natin din kung ilan yung kanyang sisiw. So ito siya guys, papakita ko sa inyo. Bubuksan. So ito guys, tinakpan ko kasi nalalaglag ho, bumababa yung aking inahin kagabi po. Nung isang gabi nandito po siya sa ilalim. Tsaka naapakan niya na po yung tatlong sisiw kaya namatay. E, titingnan natin kung ilan na lang guys yung natitira. Tanggalin muna natin to at baka ito'y malaglag. Yung kanyang bubong gumagalaw na. Ayan, puro tayo na. Okay, silipin natin kung ilan. Tingnan natin guys. Ay, may isa pa guys. Paano ba ito? Okay guys, eh, bubuksan natin guys. Tuyo naman siya, tuyo. Hindi makalabas. Tulungan natin. Hindi siya makalabas guys. Ito, yun guys, oh. Wow, cute guys. Buksan natin guys para matuyo siya agad. Guys, balik muna natin siya konti para matuyo. Ayan guys, bilangin natin kanyang sisiw is apat.
Walang karugtong.
Ay, ay, ay guys. Anong mukha siya guys? Guys, may nakuha na ako sa lahi ng tatay niya, oh. Ang cute niya, oh, nakasilip. Oh. Hmm, sisiw may nilahuli lang. Ilawan na lang.
Hayaan mo muna. Hayaan mo muna doon. Baka mamaya pipisa na.
Hindi ipit yung siya. Guys, ayaw natin natin may ipit. Ano, gusto mo makawala sa ito guys. Ay, may yan pa yata.
Tanggalin mo na kaya. Hindi na, wala na yung tuyo na. Oh.
Hmm, ay ko.
Patay ko.
Lalagyan siya guys. Parang inaaway natin. Bumabalintong na siya guys.
Wow.
Ah.
Kunin mo tayo yung pula.
Guys, oh. Ah, may pa siya guys.
Yung pula kunin mo.
Yung ano niya guys, isang kulay is dalisain. Medyo may may matapang.
Yung, yung pula kunin mo.
Dito guys, apat po na ganito na yung kulay sana. Inapakan niya, isa na lang ho. Matay po eh. Hmm. Ay, bumalintong na itong isa oh. Oo naman. Hindi ko tiyo, ala.
Hindi pa kaya.
Kasi ito po guys, yung isa. Dalawa. Tatlo. Ako kasi malikot eh. Mamaya maya na siguro. Hmm, sisiw. Pwede na natin siguro siyang kunin dito sa kanyang pugad. Lalabas na natin guys. Tingnan natin. Yan. Pwede na guys. Inayos ko na rin pala yung kanyang paglalagyan doon. So, umpisa na natin. Ayan guys, dito natin ilalagay sa Tupperware muna. Isa. Ayan.
Pangalawa, puti, kulay puti po. Ayan. Basa pa yung isa. Ito yung pangatlo. Ano yung isa? Ito yung pang, ito yung huli kanina guys, yung binuksan natin. Medyo natuyo agad. Oh. Yung pang-apat. Oh, wala yung isa. Saan na napunta yung isa? Ha? Ayun. Ayun guys, nagtatago guys. Nagagalit na yung kanyang nanay. Hmm. Ayun, pang lima guys. So, lima. Ayan, ayan sila. Ay, lasing pa yung isa. Hmm. So, ito yung kanyang nanay. Kunin na natin. Ayun, mapapansin nyo guys, may isang itlog na naiwan. Hindi naman po siyang kalog. Pailawan na lang siguro natin. Baka mapisa, sayang. Ilagay muna natin. Balik muna natin dito. Kunin na natin. Nagagalit na siya. Ayan. Na natin sila sa kanilang pugad. Yeah. Sisisyo. Papasok natin. So ito yung guys yung kanyang kulungan. Hawakan mo muna. Inayos na natin guys. Ayos. Hawakan mo din. So papakita ko guys yung kanyang kulungan. Lininis ko na rin po yan guys. Ayan. Linagyan ko na rin ng tubig. Tsaka yung kanyang patuka. Medyo malalaki yung patuka na inano natin guys. Ayan. Mapapansin nyo. Umpisa na natin ilagay. Nanay muna. So, sunod natin yung kanyang mga sisiw. Hmm, guys. Malulusog naman. Oh, oh, oh. Yung iba guys, lasing pa. Isa lang ho guys yung pula. Sayang, namatay po yung tatlo. Naapakan niya. So, ito guys yung huli. Medyo basa pa. Nanggal na natin sa pugad at laging bumababa yung kanyang nanay. Nalalaglag po pati sisiw. Guys, malulusog nila guys. So, kumakain na guys. Dito natin linagay yung patuka para hindi matatapon. Oh.
Bali, pangalawang pisa na po niya guys. Pangalawa na. Yung una din po niyang pisa, apat lang po yung nabuhay, lima din po yung napisa. So guys, papakita ko naman sa inyo yung mga kanyang kapatid, yung, yung una pong napisa. Bantayan mo muna dyan. So ito po guys, yung unang napisa. Ayan, so yan guys, medyo malalaki na siya guys. Medyo may ano na. So ito kung mapapansin nyo guys, oh, medyo maganda yung kanyang kulay. Hindi natin alam kung lalaki o babae, pero yung kanyang kulay guys, parang lalaki, pero yung kanyang mukha babae. Ayan guys, oh. Ayan, naubos na yung buntot niya. So ito po yung unang pisa. Ito po yung unang pisa guys. Ayan. So ito tatlo, bali apat po yan sila guys. Iniwalay ko po yung isa. At nag-aaway na po sila eh. Lagi pong tinutuka yan. So ito naman po yung isa guys. Papakita ko sa inyo. Grabing init. So ayan guys, binilad ko siya. Ayan sa inyo. Ipapakita ko rin sa inyo ni. Ayan siya guys, oh. Yan, yun yung isa po. Talisain din po. Kagaya sa nanay. Saraduan na natin guys, baka makawala. Medyo may kailaban. Ayan guys, hanggang dito na lang po yung aking video. Maraming salamat.